Hello guys and what's up mga ka-GBL? For today's video nga pala guys, isamahan nyo ako at ang aking pamangkin na mamasyal. Uy, akala mo naman talaga eh napakalayo na pupuntahan. Ilang minuto nga lang di pala kami dyan guys na nag-aabang, halos mag-isang oras na yata bago may dumaan. Dahil nga pala napakalayo ng paradahan ng tricycle dito at nasa Magalolon pa. At kung walang paalis sa Magalolon ay wala din kaming masasakyan dito na tricycle. At sabi ko nga naman ay makapagpatayo na lang dito ng sariling paradahan para dito na lamang magsipuntahan yung mga tricycle. Uy, hindi ganayon. At ayan nga pala guys, at nandito na nga po pala kami sa may buho at malapit na nga po pala tayo sa pupuntahan naming destinasyon. Uy, nakadestinasyon. At syempre guys, ito nga po palang aking pamangkin, itinuruan ko muna bago kami umalis. At baka baga magturo na magturo doon ng mga laruan, ay baka magamanuno. Yan pa naman ay kapag nakakita ng laruan ay pagpapabili, at kapag hindi mo baga ibinili, yan ay magdadadabog. Kaya nga din pala kami guys dito nagpunta sa bayan ay dahil nga po pala ako ay magpapagupit tsaka may bibilhin kaming mga importanteng bagay. Uy, ano kaya yun? Syempre, secret at privacy, charis. At yan nga pala guys, nakalagpas na nga po pala kami sa Ilog Bayan. Syempre, wala na kami sa buho, nasa bayan na kami. At nakita nyo yung lomihan na yan, yung may green na pinto. Yari ka sa akin, babalik ako dyan mamaya at ako'y bibili. At nang makababa na nga po pala kami guys, ayan nga po pala at pinatakbo ko na agad ang aking pamangkin. Kaso nga pala guys, pagkakita ko sa kanyang likuran, abay puro tilamsik na. Habang nga pa pala kami guys naglalakad ay umaambon, kaya nga po pala nagtakbo na kaming dalawa. Magpapabarya nga po pala ako guys muna dahil nga po pala 70 nga lang po pala ang bayad sa pagpapagupit at baka po pala hindi mabarihan itong ating pera. At yan nga po pala guys, habang nga po pala ako ginugupitan ay binibidyohan na po pala ako dito ng aking pamangkin. At sabi ko nga pala guys, at huwag papakialaman yung aking cellphone dahil nga po pala iniwan ko iyon na buhay na nakabidyo. At tuwan-tuwa na naman dito ang ating pamangkin dahil nga po pala nandito na tayo sa bilihan ng burger. Sabi niya, burger po iyon. At ayan, nang makakita ng laruan ay lumapit agad at magpapabili pa nga sa akin. Binili naman natin ng laruan at ang burger. Huwag din kayo guys magtaka na pogi ako sa gupit ko dahil hindi ako nasasayahan dahil nga po pala napakaikli.